Ang original sa pagdudua, nakataas ang kamay. Yan ang original. Ang sunnah, nakataas ang kamay maliban sa mga lugar na hindi mo kailangan magtaas ng kamay. Sa sujud, kailangan na nakasujud ka, ganyan. Or habang nagtatahiyat ka, nakaganyan ka.
Bakit sa masjid ay Oo.
Sa Jum'ah, Sa Jum'ah hindi rin nakataas ng kamay. May dua, sabi ko nga, Ang original ng dua, nagtataas ng kamay.
Kasi nagdudua.
Ang original ng dua, nagtataas ng kamay. Maliban sa mga lugar na hindi ka pwede magtaas ng kamay. Sa sujud, hindi ka magtataas ng kamay diyan. Sa huling tashahhud, hindi ka magtataas ng kamay diyan. Sa Yawmul Jum'ah, hindi ka magtataas ng kamay diyan. Ang pagdudua lang, lalo na Jum'ah ngayon. Pag nagdua ang imam, hindi ka pwedeng magtaas ng kamay. Kasi ang pagtataas ng kamay sa Jum'ah, bid'ah. Imagine na, original niya, sunnah. Pero sa mga lugar na angkop dito at may dalil, pero ang pagdudua sa Jum'ah, sunnah ang pagdudua, pero hindi magtataas ng kamay. Okay, anong dalil? Si Bishr bin Marwan, isa sa mga tabi'in, isa sa mga leader sa Madina, sa time na yan, si Bishr. Nagkhutba siya. Nagkhutba siya, pagkatapos niya magkhutba, nagdua siya. Nakita siya ni Ruwaiba, isang sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Qabbahallahu hatainil yadain." Kapahamakan sa dalawang kamay na yan na tinataas mo. Hindi ko kailanman nakita. Isa sahaba yan, nakita niya propeta. Si tabi'in, hindi niya nakita ang propeta. Sabi niya, kailanman hindi ko nakita ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, sa pag-attend ko sa mga khutbah ng propeta, hindi ko nakitang nagtaas siya ng kamay sa Jum'ah. Kaya pag nagdua ang imam sa Jum'ah, hindi ka magtataas ng kamay. Mag-amin ka lang, Allahumma amin.
Yun ang dalil.
Yun lang ang ano. Dalawang beses lang nagtaas ng kamay ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa Jum'ah. Oh, dalawang beses lang niya ginawa. Isang sahaba dumating sa propeta sallallahu alaihi wasallam habang nagkukhutbah. Sabi niya, "Ya Rasulullah, napahamak na yung mga alaga naming hayop kasi wala nang mainom. Ang mga pananim namin natuyo na kasi wala nang tubig." Humihiling, nagkukhutbah ang propeta, nagkukhutbah ang propeta. Ano siya, in-interrupt niya yung khutbah ng propeta. Sabi niya, "Rasulullah, baka pwedeng idua mo sa Allah na umulan." So nagdua ang propeta sa Jum'ah dahil sa paghiling ng ulan. Kaya kapag ang imam ay nagdua sa Jum'ah na ang dua niya ay ulan, pwede tayo magtaas ng kamay. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. So pagka narinig mo yung Allahumma aghithna, o humihiling siya ng ulan, ang sunnah magtataas tayo ng kamay.